Ito pong mga walang hiyang DDS ay iniuugnay naman si Atty. Leni Robredo sa or doon sa dating Bureau of Customs, kung sino man, kung ano man siya doon, na si Jimmy Guban. Siya po yung nagpasabog na kuno ay yung shipment na yon, ilang taon na ang nakakaraan, ay kasangkot. Shipment ng droga ay kasangkot ang anak ni Duterte, ang asawa ni Tambaluslos na si Sara, at ang iba pa. May mga personalidad daw. Siya po ang nag-expose ng lahat ng yan. At syempre, hindi agad-agad maniniwala ang mga diehard dyan. Kasi daw, sabi ng mga diehard, I have been told, I was told, yun daw ang linyahan kasi netong si Guban. Kaya parang meron daw na nagdikta sa kanya kung ano ang dapat sabihin. Pero good job ah, matapang. Talagang dapat, pag alam mo na nasa katotohanan ka, pag alam mo na mas matibay ang sinasandalan mo, ay talagang tatapang ka. So sino ang talo dito? Yung mga taong ang sinasandalan ay mabubuwal na. Yun po ay ang mga nakasandal kay Digong, nakasandal sa mga Duterte. Ayan o, eto. Pati ba naman si Atty. Leni Robredo ay idinidawit dito nga. Sinungaling daw kasi etong si Guban at kung ano-ano pa. O di sige, kayo naman ang mag-imbestiga, kayo naman ang magsampa ng kaso kay Guban kung talagang hindi nyo or hindi kayo kumbinsido, natural lamang na itatanggi nyo yan. Natural lamang na hindi kayo maniniwala. Natural lamang na didepensa pa rin kayo sa mga itinuturo na ng si Guban na smuggler ng droga. Alam niyo naman. Okay, eto daw kasi oh, sa I have been told, witness na si Guban or Jimmy Guban, si Jam Guban po ay inyong anak ba? Si Jamaica Guban na napangasawa ni Sherwin Velez na kung saan ninang si Leni at si Kiko. O ay ano naman ang kaugnayan doon? Bakit? Eh kasi itong sina Atty. Leni Robredo at si Kiko Pangilinan, ano ho, si Senator Kiko, talagang in demand yan sa lahat ng okasyon, mga speaking engagement, at kahit na rin sa mga weddings. Dahil siguro alam nila na magiging malaking tulong para sa kanilang buhay ang magkaroon ng mga katulad nila bilang inspirasyon. Si Atty. Leni Robredo at syempre nga si Senator Kiko Pangilinan. So kung hindi nyo tanggap yung mga ganitong sitwasyon, o di huwag kayong maniwala kay Guban. Yun naman eh. Pero yung idadamay nyo yung taong wala namang kasalanan, wala namang kinalaman sa expose nga na si Guban at kuno ay mag-i-insinuate kayo ng kung ano-ano. Kinokonektan nyo si Atty. Leni Robredo.
O, ay kung may connection nga, paano na? Kung meron talaga kasing basihan yung mga paratang ni Guban, o de yari. Ang ibig sabihin, nasa tama. Dahil hindi naman kahit papano na nawala sa landas ang mga katulad ni Atty. Leni Robredo at ni Senator Kiko Pangilinan. Pero huwag niyong idamay yung mga ganitong klaseng okasyon. Good luck!